Hindi natuloy ang dapat sanay arraignment kanina ng aktres na si Neri Naig-Miranda para sa kinakaharap na kasong syndicated estafa. Ayon sa Branch 112 ng Pasay RTC, hinihintay pa kasi ang komento ng piskalya kaugnay ng inihaing motion to quash ng kampo ni Naig. Sa ngayon, nakakonfine pa rin ang aktres sa isang di tinukoy na ospital para sa kanyang medical evaluation. Pero nakatakda siyang ibalik sa Pasay City Jail Female Dormitory bukas. Dawit ang aktres sa legal na usapin kaugnay ng inendorso niyang skincare clinic na Dermacare matapos umunong tumalbog ang mga inisyong tseke ng kumpanya sa mga investors nito. Sa ngayon, pinaghahanap pa rin ang may-ari umano ng clinic na isang Chanda Atienza. Ayon sa Southern Police District, sa ngayon, ang arrest warrant lang na hawak nila ay yung warrant na na-serve na nila.
Tayo naman sa PNP, wala tayong pinipili. For as long as may warrant of arrest, huhulihin natin yan.
Pero sa the moment, yung sa iba, wala pa kayong natatanggap?
Wala pa kaming info, wala pa.
May kaso ring nakasampa laban sa Dermacare na paglabag sa Securities Regulation Code na pagbebenta ng securities kahit walang lisensya. Dawit din dito ang aktres na si Rufa Mae Quinto. Kanina, naglabas na ang aktres ng official public statement sa pamamagitan ng kanyang abogado. Anya, wala siyang kinalaman sa anumang maanumalyang aktibidad at pinabubulaanan din niya ang mga akusasyon. Giit niya, biktima lang din siya. Bagamat nalulungkot, nananatili daw siyang matatag at nagtitiwala na ang katotohanan pa rin ang mananaig kalaunan. Makikipagtulungan umano ang aktres sa mga otoridad at haharapin ang issue sa tamang legal na paraan.
Unfair lang talaga na she was not given the opportunity man lang ma-encounter or makapag defend ng sarili niya sa fiscal level. Kasi bigla na lang po may dumating na ganito na meron ng information and resolution sa na ano na po, na nasa korte na. In fact, actually, meron akong hawak na copy ng contract ng Dermacare sa kanya. And yung client ko po actually, kung tutuusin, siya po talaga yung, isa din siya sa naging biktima nito.